Magandang araw po sa inyong lahat and welcome back to our channel. Good morning, good morning YouTube. If you are new here, ito po ang Ang Ganap Canada, and if you are not subscribed yet, mag-subscribe, mag-like, at mag-comment, and then mag-share na din po kayo ng ating mga video. Ngayon pong araw, ang pag-uusapan natin ay kwento ng isa sa uh, kababayan natin na nandito sa Canada, nakatira at nagtatrabaho dito sa Canada, kasalukuyan. Pero ayon sa kwento niya, ilang panahon na lang ang gugugulin niya dito, pagtira niya dito sa Canada at mag-goodbye Canada na siya. Bakit ba siya mag-goodbye Canada? Ano yung dahilan niya? At kung ano yung mga posible natin na maisuggest sa kanya kung uh, ano yung mga gagawin niya na pwedeng uh, magpa-stay sa kanya dito sa Canada. Kasi ang nagiging problema niya talaga ngayon, mag, mag-e-expired na ang kanyang uh, papel, hindi pa siya, wala pa siyang permanent residency dito sa Canada. So, basahin muna natin yung kanyang um, post. Sabi niya, "Goodbye Canada. Just wanted to share about what's happening to Canada immigration right now. So, I am twenty-four years old. I am female. Working as a cashier, L M I A closed work permit." So, ibig sabihin, hindi siya pwedeng magtrabaho sa iba. Kung sino yung company na nag-issue ng L M I A niya, dun lang siya pwedeng magtrabaho. So, closed permit siya. Recently, there's an announcement about they're gonna stop issuing L M I A for low-wage workers. So, there is no more option for me to extend. Hmm, nakakalungkot naman. My P R pathway sa province got closed na din. There are rumors about the new P R pathway, but I'm not sure if I am gonna be qualified. Right now, they are prioritizing their citizen to get job than immigrants because of the unemployment rate. Nakakalungkot naman. Um, this was posted um, seven months ago. So if I'm not mistaken, kung kakalkuluhin natin, yan yung mga panahon na nag-uumpisa na silang uh, mag-ingay ang mga news, yung politika dito sa Canada na pinapababa na si Trudeau sa kanyang posisyon. Kasi siya yung nagpapunta, uh, siya yung dahilan kung bakit bumulusok yung mga immigrants dito sa Canada, especially yung mga naaprubahan ng mga student visa.
Napakadami, very uncontrolled talaga yung nangyari doon. Bumuhos at sobrang daming mga estudyante ang nakapasok dito. Kaya nagkaroon nitong issue ng unemployment rate dito sa Canada kasi sobrang daming tao, wala namang enough na trabaho for everyone. Kasi if you are a student, there is a certain, um, amount of time na pwede kang magtrabaho part-time habang nag-aaral ka. So, ito, syempre, itong mga estudyante na to, maghahanap din sila ng trabaho, pandagdag din sa gastos nila, 'di ba? So, instead of giving all this work sa mga citizens, sa mga P R residents na dito sa Canada, ibibigay nila ito sa mga estudyante which is mas sa mas mababang, ah, bayad, 'di ba? Makakatipid sila. So, kaya nagkaroon ng unemployment rate. So, ituloy natin, di pa tapos. <laughs> One year na ako this October. My contract is, uh, two years lang po. So, I only have one more year, um, para mag-ipon. Ah, hindi siya nakapag-ipon yung first year niya. So, funny thing is, majority ng first year ko, I barely have ipon because most of, um, yung mga kinita niya napunta sa pagbabayad na na-accumulate ko para sa pagpunta ko dito. I still haven't thought pa if anong gagawin ko pag uwi ko sa Pilipinas. I have a degree in graphics and design but less than one year, um, lang yung experience ko dahil inuna ko yung pagiging O F W ko dito sa Canada. Na-qualified kasi siya sa Express Entry. Ah, kaya siya nakapunta dito sa Canada because of the Express Entry. So, nung nakapunta siya dito, nag-apply siguro siya ng work and then nakakuha siya ng L M I A to, uh, from this company na pinagtatrabahuhan niya as a cashier, and then hoping din na sana maka-apply siya ng kanyang permanent residency. So, ngayon, ang nagiging problema niya is, eto na nga, nag-close na yung, ah, pathway na tinatarget niya. Ah, wala pa siyang papel. So, ito yung naging suggestion ng kanyang relative. Um, magtra- mag-asawa na lang daw siya ng isang citizen para ma-P R siya dito sa Canada. Pero, sabi niya, call me maarte, pero hindi ko talaga masikmura yung thought. I'm so disgusted lang. Lagi siyang nagsasuggest sa akin ng ganun, knowing meron akong B F. Pero kahit wala akong B F now, I couldn't stand the thought of being married to someone na, let's say, hindi ko talaga gusto. I can't never stand being in the same circle with people I don't like. Papaano pa kaya kung ganon? Oh, very sad naman.
Yon yung um, ah, sitwasyon ni ate. So, meron na lang siyang isang taon halos na pagtatrabaho dito sa Canada and very sad naman talaga. Hindi pa siya nakakapag-ipon. Yung ah, first year na pinagtrabahuhan niya, pinambayad lang niya ng ah, yung pagpunta niya dito, nagastos niya pagpunta dito. Very sad talaga yung mga nangyayari sa ating mga Pilipino, no? Yung bang totoo talaga, nag, nagtitinda tayo o nagbebenta tayo ng mga ari-arian natin sa Pilipinas, lupain, bahay, mga sasakyan, ganun, para makapunta lang dito sa Canada. Magkaroon tayo ng enough money to finance yung pagpunta natin dito sa Canada at pagtira natin dito sa Canada. And then very sadly, nung dumating ka dito, nakahanap ka ng trabaho, hindi mo naman ini-expect talaga na very, very minimal lang yung kikitain mo and it will take you years para, you know, mabayaran kung ano man yung nagastos mo papunta dito. Yan ang totoong kwento talaga ng mga Pilipino na nag-i-migrate, nagpupunta sa ibang bansa para magtrabaho. Yan yung ano, normal or usually na mga kwento ng mga Pilipino ah, na nag-o-O F W, na nag-i-immigrate sa ibang bansa. Yung bang magbebenta ka ng ari-arian mo, yung magbebenta ka ng kung anong meron ka para ma-finance mo lang kung para makapunta ka sa ibang bansa and then hoping na sana someday makapag-provide ka sa pamilya mo enough para sa magulang mo, sa mga kapatid mo, and then sa mga kamag-anak mo, makatulong ka rin. Yon. Ay, yun po yung totoong <laughs> kwento nating mga Pilipino dito sa Canada. So, merong nagsuggest sa kanya na mag- mag-asawa na lang daw siya ng ah, citizen dito. Actually, relative niya. Nagiging sikat na tong ano na to ah, pathway na to dahil ito dun sa pelikula ni Joy and Ethan. Tong pathway na marry a citizen or P R, uh, per- permanent residence uh, person para ma-P R ka din. Pero, you know, ingat-ingat lang. If this is the pathway that we are gonna take, pwede rin siguro, pero very risky kasi you know, malay mo, merong nainggit sa'yo, isinumbong kayo sa I R C C, kagaya nung ah, sa kwento ni Ethan and Joy. 'Di ba? Meron ganon. Kasi kung sa ating mga Pilipino, meron talagang ganon eh, crab mentality. Kung nakikita nilang masaya yung isang ah, kababayan nila, nagiging okay na yung sitwasyon niya dito, meron at meron talagang maiinggit, yung masamang inggit, ganun. Kaya mag-iingat tayo. Pwede din siguro yung pathway na ganun, magpakasal sa isang citizen para magkaroon ka ng P R, pero very risky. Ingat, ingat lang <laughs> ang gagawin mo talaga kasi alam mo na, mahirap. And then, meron pang nag-suggest din, uh, or nag-comment sa kanyang uh, post. Sabi ni Kabayan, ito daw talaga yung mga nangyayari sa mga kababayan natin if you are not ready at wala ka talagang <clears throat> yung concrete plan kung ano yung gagawin mo pagdating mo dito sa Canada. Well, in fairness naman sa ating kabayan na nag-post ng kanyang kwento, meron talaga siyang plano, meron siyang P R pathway na sinusundan. Kaya lang, nabago dahil nagsarado nga yung uh, pathway niya dahil dun sa uh, pag-change ng immigration policy dito. Alam naman natin, itong mga nakaraang buwan bago matapos ang twenty twenty-four na taon at yung the beginning, kahit hanggang ngayon, talagang pabago-bago yung immigration policy natin. May mga nagsasarado ng mga pathway na ganito, yung mga parents sponsorship natin, na less yung number ng kung ilan yung aaprubahan, yung mga estudyante, na lessen din yung mga aaprubahan or meron ng mga pauuwiin dahil sobrang dami na. So yung mga ganon, may, may, yung mga, yung nabagong mga immigration policy. So kay Kabayan, in fairness naman sa kanya, meron talaga siyang plano. Meron siya talagang um, pathway na sinusundan. Yung naging malas-malas nga lang kasi uh, nag-close, nagsarado. So, ayun, meron talaga siyang plano. But then, minalas talaga. So, ano yung pathway na pwede nating uh, isuggest kay Kabayan para uh, kanyang sundan at posibleng uh, maaprubahan ang kanyang permanent residency dito sa Canada? So, mayroong nag-comment sa kanyang post, sabi ng isang kabayan natin na kung makakausap daw niya ang kanyang employer at palitan ang kanyang contract into a supervisor position or managerial position para maging ang N O C niya ay skilled worker. Kasi pag skilled worker ka, pwede ang pathway na sundan mo is provincial nominee para magkaroon ka ng P R or mare-, ma-permanent residence ka dito sa Canada. Which is true naman, ganun yung nangyari sa aking asawa noon. Yung sa Wendy's job niya, um, sabi ng kanyang, um, amo na Chinese, sabi niya, uh, yung next na contract mo is under, ano na, supervisor. Pero supervisor naman na siya talaga noong mga panahon na yon.
At yung papel na yon, yung contract na yon, yun yung naging daan para ma-nominate siya at mabigyan kami ng papel na permanent residency dito sa Canada. Which is true, pwedeng gawin yun ni Kabayan. Pero ang magiging problema lang natin dito, kung hindi papayag yung kanyang employer. Cashier daw siya ngayon at hindi naman nasabi dito kung anong tindahan, anong company ang pinagtatrabahuhan niya. So, yun lang. Yun lang yung magiging problema natin. And then, hindi rin siya pwedeng maghanap ng ibang trabaho na makakatulong sa kanya kasi close ang kanyang work permit. So, ang natitira lang na lang talaga kay Kabayan is yung to marry a citizen. <laughs> Pero I swear talaga, if that pathway ang iyong susundan, be careful kasi it's very risky. Maraming maraming salamat muli sa inyong mga nanonood ng aming mga video. And hanggang sa muli po, maraming salamat. Bye-bye!